So magandang umaga mga idol, ano? So sasagutin natin yung nagtanong sa atin na magpapalya ba daw ang rouser natin, sa mga rouser natin kung wala siyang capacitor sa regulator. So para sa akin mga idol, kasi ako hindi naman talaga tayo magaling or hindi rin tayo nagmamayabang. Pero para sa akin mga idol, aandar pa rin yung motor kahit wala yung capacitor. Okay. So ito para masubukan natin kasi sabi niya sa akin ano daw, nagpapalya daw ang motor niya. Umpisa nung naputol yung ano ground sa capacitor kasi yung isa kasi noon positive battery, yung isa kasi noon ground. So ang nangyari daw, umpisa nung <clears throat> naputol na yung ground nun, ano daw, hindi na daw umandar yung hindi na tumino yung andar ng motor niya. Tapos nireplyan ko siya, sabi ko, sir, wala yan dyan yung problema. So may ibang problema. So ayaw niya maniwala sa akin. So ito, bibigyan ko siya ng idea mga idol, ha. So kahit walang capacitor mga idol, para alam lang ng iba, kahit walang capacitor yung sa regulator natin, ay matino pa rin yung andar ng motor natin. Okay, so ito, kalasin natin to ah. Papakita natin sa kanya kung talagang nagpapalya para maniwala siya. Okay, so ito, susi ko yung motor. Yan. So ito, hindi nagpapalya yan ha. Okay. So ngayon, kalasin natin yung gilid. Tanggalin natin yung cover ng upuan. So yan, kinalas na natin. So ito yung tornilyo ng ano, regulator, dalawa. So yung sinasabi niya na capacitor, ito yon. Tanggalin natin muna para malinaw. At hindi agad magpapalit kasi kahit magpalit ka ng regulator dyan or kahit magpalit ka ng kung ano-anong parts dyan, hindi mo mapapatino yan pag hindi mo makita yung totoong problema. Control lang yan. Tinanggal na natin yung ground. Yan, ito yung ground niya. Tanggalin pa natin yung isa para alam nung nag-ano sa akin kasi hindi daw, kasi daw umpisa daw yung ano, nagloko-loko na yung andar ng motor niya. So ayan, tanggalin din natin tong tornilyo na to para malaman nung nagtanong sa atin. Ayan, tanggalin natin. Okay. So ayan. Ito daw kasi, ito yung ground niya kasi dito sa bakal, ground kaya dito din yan siya nakalagay, ground. So ayan ha, tatry natin paandarin kung magpapalya ba ang motor na kahit wala to. Kasi ako maraming beses na ako naka-encounter nito, kahit putulin mo nga yan eh. Hindi yan makakapagbigay ng palya sa motor or maghihinto-hinto yung andar. So pag ganun, may ibang problema yon. Ayan o, tinanggal na natin ha. Ayan o. Hindi na siya naka-ground. Para alam din ng iba. Ayan, so papandarin natin yung motor kung magpapalya ba talaga. Ayan, pandarin natin.
Ayan oh. Oh, wala namang palya. Oh. Di ba? So wala siyang palya kasi kahit wala nga tong capacitor na to eh, aandar ng matino yan. So ibig sabihin ng motor na yan, hindi may ibang problema yan. Wala yan dyan sa ano. So posibleng doon sa dalawang ignition coil. Hindi kaya yung connection sa CDI. Para maniwala lang yung nag-ano sa atin. Kasi galit pa siya eh. Sinabihan niya pa ako na gumagawa ba daw talaga ako ng mga Kawasaki. So yun. Ayan oh, hindi na yan nakakabit sa ground. Oh, bakit matino naman yung andar niya? Oh, bakit naman ang ganda ng andar, di ba? So isa lang ibig sabihin niyan, kahit wala tong capacitor na to, matino pa rin yung andar ng motor mo. Kaya wag kang magsabi sa akin na gumagawa ba ako ng Kawasaki. So hindi ko na sasabihin, mag-research ka na lang para malaman mo. Okay, so para alam ng lahat, matino pa rin ang andar ng motor kahit sira yung capacitor nyo. Lalo-lalo na sa mga 135, 18, 180, 220, 200, yan. Matino pa rin ang andar niyan. Kahit wala yan, kahit di nakalagay itong capacitor na to, kahit putulin mo yan, titino pa rin yung andar niyan. Okay? So yun lang mga idol, maraming salamat. At sana naintindihan nung nag-message sa akin para naman mamaya mapunta ka sa shop na iba, delikado, baka mamaya palitan ng regulator mo, ganun pa rin, palitan ng CDI mo, ganun pa rin, di ba? So sana makabigay ako ng idea sa'yo. So ayan oh, hindi yan putol-putol ang andar oh. Ayan oh. Diba? Ang lakas, hindi yan nakalagay, di ba? Okay, so yun lang. Maraming maraming salamat.